Oh, dali, dali.
Oh! Galing. Mali na. Talaga.
Hindi mo ito magaling ating hipag.
Tama.
Sarap ng buhay. Patulog-tulog lang. Parang nakapangasawa ng prinsipe.
Hirap ng ganyan. Yan! Yan! Yan yung pinagpalit ni Kuya sa pamilya natin. At sinabi pa niya, ipaglalaban nila yung pagsasama nila. Galing.
Akong bahala. Puntahan mo kasi kuya doon. For sure, nasa kusina yan.
Sige, tol. Ako bahala ko mausap kay Kuya. Isip.
Hoy, mahal na rin ah. Gising na. Aba, aga na tulog ah. Alas onse pa lang umaga.
Bayaw, nagpapahinga lang naman ako eh.
Kuya!
Oh, tol, alam na kayo.
Talaga ba? Ito yung buhay na pinalit mo sa amin? Ito yung buhay na ginusto mo? Yung tagasalit mo sa tamad mong asawa?
Tol, siyempre asawa ko yun. Asawa ko sila eh. Kailangan ko siyang pagsilbihan.
Ah, kaya nag-resign ka sa trabaho. Kaya nag-resign yung asawa mo para humilata siya. At ikaw maging alila. Ang galing! Kaya gumising ka.
Tol, ang aga-aga pa para sa sermon.
Ano ba, kuya? Tol naman. Bumalik ka na sa bahay. Hindi ka ba nahihirapan sa ginagawa mo? Sa tingin mo, pag nalaman to ni Mama, matutuwa yun. Por sure magagalit yun.
Umalis ka ng bahay na buhay hari sa atin. Tapos sa asawa mo na to, alipin ka lang. Gising, oy.
Kain ka muna, mahal. Di niyo alam yung sinasabi niyo, mga tol.
Bakit? Bakit, kuya? Di ba totoo? Galing din yung asawa mo. Wala lang ginawa kundi kumain, humilata.
Hindi ako nagpapahinga lang sa wala. At kung ano man ang meron sa amin, sa amin mag-asawa na lang yun.
Bakit? Bakit hindi pa pwede kayo makialam? Bahay ni kuya to. Galing saan ka namin to?
Bahay na pareho namin pinagsikapang gawin at buuin.
Tapang ko rin, ano. Noon pa man, di ka na namin gusto.
Kung hindi niyo ako gusto, kung hindi niyo gusto yung pagsasama namin dalawa, pwede naman kayo hindi pumarito eh. At sana ito na yung huli.
Talaga naman. Pinapalayas mo ba kami?
Tol, tama na. Asawa ko yung kinakausap niyo. Please lang umayos kayo.
Oo. At sana hindi na kayo bumalik.
Angas mo din eh, no?
Hindi niyo na ako ginalang bilang kuya niyo. Ano ba kasi kailangan niyo sa amin?
Umalis na kayo! Please lang! Umalis na kayo!
Alam mo, kuya, nahahawa ka niya sa asawa mo premadona. Makakarating to kay mama. Tara na, tol.
Uy, nakita ko yung kuya mo ah. Ang pogi na pala.
Siyempre naman, kasanayan namin yun eh. Tingnan mo ako, pogi ko.
Oh, tol. Paano ka nakapasok?
Ito naman, napakaulyanin. Siyempre, alam mo kung nasan mga nakalagay mga susi nyo? Nasaan ba yung magaling kong hipag?
Ayusin mo yung salita mo, tol, ah. Nasa hospital. Actually, magbibihis lang ako, tapos susunduin ko na.
Sus, nga pala si Henny.
Girlfriend mo?
Hindi ah, papakilala ko to sa'yo.
May asawa ko, di ba?
Wala namang silbi yun eh. Umayos ka, kuya.
May, may problema ba?
Ha? Wala naman. Paano kuya? Alis mo na ako, may lakad pa ako.
Paano si Henny?
Henny, ikaw muna bahala sa kuya ko.
Sure. Mark, upo ka naman muna dito. Mag-usap naman muna tayo. Saan ka ba nagwo-work? Ano ba ng work mo?
Wala na akong trabaho.
Ba't naman ang layo mo? Lapit ka dito. Mark.
Sige, okay na ako dito.
Babe, ilang buwan na din pala tayo, ano? Yung totoo, ano ba tayo? Magkikita, may mangyayari. Tapos ano yun? Yun na yun?
Henny, kasi
Kasi ano, asawa mo sakitin? Bakit di ba ba kasi maiwan-iwan yun?
di mo naiintindihan.
Anong hindi ko maintindihan? Huwag mo naman akong gawin ganito. Panindigan mo naman ako, mahal.
Tiyempo lang ako. Tiyempo lang ako, Henny.
Sana nga, kasi pagod na pagod na ako.
Mahal, alam mo problema mo ito, inumin mo ang gamot mo. Tulungan na kita.
Kuya, kuya na to? Bakit mo binenta yung kotse na binigay sa'yo ni tatay?
Tapos ano? Para lang dyan sa sakit-sakitan mo asawa?
Ikaw, Murphy. Dahan-dahan kayo, ah.
Ate ko babae, ano bang ginawa mo dito sa kuya ko? Ang tindi mo rin eh, no?
Ego, tama na.
Tama na.
Bakit mo ba pinagtatanggol yan, kuya? Ha? Wala naman silbi yan eh. Tandaan mo, kuya. Kung hindi dahil sa akin, hindi ka makakapasok sa kumpanya ng kumpare ko na iniwan mo lang.
Sinabing tama na! Ilang beses ko bang sabihin sa inyo na tama na? O, pagsalita kayo, gagaling nyo ah! Parang hindi nyo iniwan yung mga asawa nyo ah! Umalis na kayo dito! Alis!
Wow! Huwag ka magmalinis, tol. Tandaan mo, maling aso na ribaw. Sige, sapakin mo! Sapakin mo!
Tumahimik ka!
Tama na!
Isa ba kayo ni Henry? Magbagong buhay kayo. Pero, pwede ba ako mag-request? Sana, sana habang nabubuhay pa ako, sa akin ka muna umuwi. Mahal na mahal kita, Mark. Sana habang nabubuhay pa ako, sana ako muna yung mahalin mo. Kahit hanggang muna.
Sorry.